Liwanag sa dilim.
Dai pa natatapos ang pangapudan na mapanimbag ang mga embelto sa korupsyon matapos ang hiro protesta kan mga sektor sa sosyedad na nagbale sa Trillion Peso March sa EDSA Shrine, Mendiola Street, Rizal Park asin People Power Monument kan Setyembre twenty-one. Huli ta masusundan pa ini kan Trillion Peso March digdi sa Bicol, partikular sa syudad ni Naga. Ang Trillion Peso March sa Kabikolan aldaw nin pamibi ki ina. Gigibuhon sa Huwebes, Setyembre twenty-five. Alas dos nin pagkahapon, mapuon ang tuninong na marcha rally sa Ateneo de Naga University pasiring sa Basilica Minore. Susundan ini nin programa sa Basilica Grounds dangan alas sais nin banggi, papanginotan ang banal na misa digdi ni Arsobispo Rex Andrew Alarcon. Binilog ang Trillion Peso March sa Kabikolan kan Archdiocese kan Caceres, mga institusyon asin organisasyon sa syudad ni Naga. Sa mga parokyang mabale sa hiro protesta, pwedeng mag-abang sa assembly points sa Ateneo de Naga University, Metropolitan Naga Cathedral, Plaza Quince Martires, Camarines Sur National High School, Biscast N C F, Peña Francia Liboton Crossing, asin Magsaysay Balatas Crossing. Sa Huwebes, poon alas dos nin hapon, kun muya makisumaro sa panindugan kontra korupsyon, magsulot po nin puting bado. Pwede man na magbugtak nin puting bandera, panyo o tela sa luwas kan harong o mga opisina bilang simbolo kan pangapudan na tama na, burahon na ang korupsyon sa nasyon.
So ayun nga mga Batang Helmet, hindi pa natatapos yung ating Trillion Peso March. Dahil ito sa Kabikulan naman.
Woo! Aba!
Bukas yan, Thursday, September twenty-five. Makikita kaya natin at makakasama kaya natin doon ang liwanag sa dilim?
Malay mo, di ba?
Pero kasi mga Batang Helmet, naghahanda ngayon sila Mayor Leni regarding nga dito kay Bagyong Opong na papasok at yung truck nga eh madadaanan ang Bicol, especially ang Naga.
Mm. Mm.
Pero bukas nga, yung sa Kabikulan, Trillion Peso March, sana talaga makasama natin doon ang liwanag sa dilim.
Mm. Oo.
Diba kasi, siya naman talaga nag-umpisa ng transparency, accountability, good governance.
Mm.
Kundi dahil kay Mayor Leni, wala talagang magiging transparent dyan. Oh, siya yung number one na nagsusulong niya kahit wala pa yung mga mayors for good governance.
Oo.
Pero, mm, yes, talagang ginagawa at matagal niya nang ginagawa ang pagiging transparent, ang pagiging accountable, at higit sa lahat, ang good governance.
At hindi siya nagkukunwari.
Pero yan, i-comment nyo dyan kung anong masasabi nyo kung makikita at makasama natin si Mayor Leni para sa Trillion Peso March sa Kabikulan naman yan, sa Bicol, gaganapin, especially sa Naga.
Mm.
And ayan, syempre hoping talaga tayo dyan. Ah, basta, i-comment nyo na dyan. At kung gusto mo video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga na-upload po namin video par. At
Leniwanag sa
At hindi natatapos dyan, Videographer, hindi natatapos sa EDSA, hindi natatapos sa Luneta, hindi natatapos sa Mendiola. Yung pakikipaglaban natin para sa ating karapatan na inalis, di ba, Videographer? Dapat talaga papanagutan yung mga involved dyan, yung mga nagnakaw. Diyos ko.
Manatili tayong galit hanggat walang napaparusahan sa pagnanakaw nila sa pera natin.
Oo. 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 Ano to? Hearing-hearing lang ang peg? Hindi pwede yon.
Oo, hanggang ngayon lang? Hindi pwede yun.
Hindi pwedeng my day, my day lang, di ba?
Oo.
Dapat talaga may managot at panagutan nila yan.
Hin- Oo.
Hmm. Pero ayan nga mga batang helmet, basta ngayon stay safe and stay dry tayo. Pagdasal natin na humina itong bagyong Opong, uh, malusaw na siya.
Mm.
Kasi eto na naman tayo, babahain na naman tayo.
Mm.
Eh, yung flood control nga, di ba? Diyos ko, die!
Oo. Pati ang Sierra Madre, binubuwag nila.
Yeah. Oh. Oh, ayan ha, yung mga nagmamining dyan sa Sierra Madre, mga pinay, pinapatay at naghukay dyan.
Mm.
Ay, ayan na ang mga bagyo!
Oo.
Kaya itigil nyo na yan, no? Walang time barrier. Diyos ko, dapat ingatan natin ang ating kalikasan.
Mm.
O, diba? O, basta, kita-kits!
Mm.
Bukas na yan, September twenty-five, Trillion Peso March sa Kabikulan.
Leniwanag sa dilim.